Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada naman po natin itong ating petsa ngayon pong January five at January six, twenty twenty-four. At ayan mga idol, simulan po natin agad ang ating pong sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong January five. Ayan, dito po tayo sa January, yan ay one. At five sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga numero natin yan, uh, sisimplify po muna natin sila. Ayan, January five, twenty twenty-four. Ayan, dito tayo, sa zero plus one is one, zero plus five is five, at two plus four is six. Dito naman po sa bandang gitna, one plus five is six, at five plus six is eleven. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po, six plus eleven is seventeen. Ito po yung unang numero natin, meron po tayo ritong labing-siyete. At yung pangalawang numero naman po natin, kapares na numero natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito sa gitna. one plus five plus six is twelve. Yan naman po yung pangalawang numero po natin o kapares po nating numero. Meron po tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. labing-siyete, dose o kaya naman po dose, labing-siyete. Yan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numbers natin, ayan, isisimplify din po natin sila para maisumada natin at para madagdagan yung mga numero natin na pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, unahin natin yung twelve, one plus two, yan ay three. At dito naman po sa seventeen, one plus seven is eight. Ayan, ito po yung isusumada natin, three at saka eight. At unahin po natin yung three. Dito sa three, kukunin muna natin itong twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po dito ang thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twenty-one. Sumada twenty-one. two plus one is three. At pwede rin dyan ang thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa three. At isunod naman po natin itong eight. Dito naman po sa eight, kukunin muna natin itong seventeen. Ayan, sumada labing-siyete. one plus seven is eight. Pwede rin dyan yung twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. At thirty-five.
Sumada treinta y cinco. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin dito sa otso. At ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian. Dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong January five. Meron po tayo rito tres, dose, trenta, twenty-one, treinta y nueve, otso, disisiyete, twenty-six at treinta y cinco. Ayan mga idol, sa mga numero natin yan, pipili lang po tayo, rumble lang po natin kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero, mga kombinasyon po na pwedeng matayaan. Ayan, pili lang po tayo dito, rumble lang natin yung mga number natin ito. At sa ating sample naman po, kinuha naman natin dyan yung twelve and thirty-five. Then eight and twenty-one. And, and then seventeen at thirty. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin dito sa ating sumada ngayong January five. Ayan, meron po tayo rito dose treinta y cinco, otso twenty-one, at disisiyete trenta. Ayan, meron po tayong tatlong sample dito. At kung nagustuhan nyo naman po itong mga numero natin nakuha rito, pwedeng pwede nyo po matayan yung mga yan. Pwede na kayo, pwede rin kayong magdagdag o kaya naman dito sa taas kumuha. Kayo na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin yan. O kaya naman kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin dito, pwedeng pwede rin po. At ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa petsa natin ngayon pong January five, twenty twenty-four. At isunod naman po natin yung ating advance sumada. Ayan mga idol, para naman po ngayong January six. At bago po natin yan simulan, ah, gusto ko lang pong paalala ulit sa lahat. Lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po natin mga viewers na ang mga sumada po natin ito ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong makakapagbigay o nakakaalam kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon, o kaya naman po sa gabi. At pwedeng pwede po ito sa lahat po ng lokasyon. At ayun mga idol, uh, tuloy po natin, umpisa natin sa ating advance sumada. Ayan, dito po tayo sa January. Ayan, yan ay one pa rin po tayo rito. At uh, sais sa ating petsa, at uh, twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po yung gagawin natin sa mga numero natin dito. Sisimplify po muna natin sila.
Ayan. Dito, zero plus one is one, zero plus six is six, at two plus four is six. Ayan mga idol, sa bandang gitna pa rin po, dito tayo, uh, add lang natin. one plus six is seven, at six plus six is twelve. Ayan, ganun din po sa bandang baba. seven plus twelve is nineteen. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin dito. Meron tayong nineteen. At yung pangalawa naman po natin, dito pa rin po yung pangalawang numero natin o yung kapares nating numero. Yan, combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito sa gitna. one plus six plus six is thirteen. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron po tayong thirteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. nineteen thirteen o kaya naman po thirteen nineteen. Ayan, pwedeng pwede na po itong kombinasyon natin yan. At kagaya dito sa kabila, two digits din po sila. Ayan, isimplify muna natin bago natin sila isumada. Ayan, dito po tayo sa thirteen, one plus three, yan ay four. At dito sa nineteen, one plus nine is ten. Ayan, two digits po yung ten, kaya yan, ilagay muna natin siya rito. Isisimplify din po natin kasi two digits po siya, kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin, four at saka one. At unahin po natin yung four. Dito po sa four, kukunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen. one plus three is four. Pwede rin po ang forty. Sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ang thirty-one. Sumada thirty-one. At yan, sumada thirty-one, three plus one is four. At pwede rin dyan ang twenty-two. Sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung sumada po natin sa four. At isunod natin itong one. Dito po sa one, kunin muna natin itong ten. Sumada ten, one plus zero is one. Uh, at saka ito pong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. At pwede rin po dyan ang twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. At thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Yan, yan naman po yung sumada po natin sa one. At ito naman po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian dito sa ating sumada sa petsa ngayon pong January six. Yan, meron po tayo rito four, thirteen, forty, uh, trenta y uno, twenty-two, uno, ten, nineteen, twenty-eight at trenta y siyete. Ayan mga idol, rambo lang po ulit natin yung mga numbers natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin. Mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwedeng pwede mo natin matayaan. Ayan, rambo lang po natin yung mga yan. At sa ating sample naman, kinuha naman natin dito ang twenty-eight at thirteen. Then, ten and thirty-one. At saka nineteen and twenty-two. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin dito. Meron tayong tatlong kombinasyon dito. At kung nagustuhan niyo naman po itong mga, mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha dito, ay pwede pwede po pumatayin yung mga yan. Pwede rin po kayong magdagdag o kaya dito po sa taas kumuha sa mga naka-encircle po natin mga numero. Ayan, pili kayo na lang pong pumili kung ano pa po yung mga kursunada natin mga kombinasyon dito. At ayan mga idol, yan po yung sumada natin ngayon pong January five at January six, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.